Kadiwa sa NIA. Bilang pagsuporta po sa ating Pangulo ng BBM sa pangunguna ng ating NIA Administrator na si Eddie Guillen, ay naglunsad po tayo ng ganitong aktibidad. Ang Kadiwa po ay nangangahulugang nakatuwang sa diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita.
Itong NIA Kadiwa Project and even yung iba pang mga napuntahan namin na Kadiwa, it's really a big help for us kasi mas naibebenta namin na mabilis at may purchasing power yung aming market, yung aming audience. So, very grateful ako as a president ng grupo namin and as an entrepreneur myself, as a farmer myself, it's a big, big help for us na meron ganitong mga programa. So yun po ang ini-encourage ko sa mga farmer association na kailangan mag-innovate, mag-isip ng mga paraan kung paano kumita yung grupo at yung buong samahan para maiangat ang dignidad ng mga magsasaka.
Ang NIA naman po, sa pangunguna ng ating administrator, Engineer Eddie Guillen, ay nandun ang suporta sa ating mga magsasaka. We construct irrigation facilities to help dun sa mga irigasyon na ginagawa natin mga magsasaka. Sana po ay makatulong kami sa inyo. At the same time, in showcasing your products here, ito po yung tinatawag na Kadiwa sa NIA. So every week, we're having this kind of activity to support yung ating mga magsasaka to improve their farmers' income.
Ito pong Kadiwa Center na ito ng NIA po ay magiging tuloy-tuloy na po at mag-invite pa rin po tayo ng ibang mga ating magsasaka para po naman matulungan ng NIA at ng gobyerno po kung paano yung mga proceed nila ay maibenta ng maayos sa maayos na presyo.